Buenos dias mga sangkayan, maligayang pagbabalik sa aking munting channel. For today's video, nandito na naman kami sa Muttrah. Ayun, kasama ko si R D Monching Official.
Hello, hello, hello!
Ayan, dahil Friday na naman. Ano pa ba ang gagawin? Kailangan pa bang i-memorize yan? Ikot-ikot lang. So ito yung port ng Muttrah. Sa tapat naman ito, puro bundok.
Dito sa Muttrah Corniche, isa sa pinaka magandang pasyalan at pinupuntahan ng mga turista. Dito dumadaong ang mga cruise ship, mga bangka na pwede kang sumakay para ipasyal.
Oh my God! Wow!
Dito sa tapat ito ang souk o isang tianggi. Dito makakabili ka ng mga souvenir na produktong lokal, maliban sa mga souvenir item nandyan ang mga damitan, mga alahas.
Labas na tayo dito.
Pagsapit ng hapon, dito sa tabi, maraming namimingwit pampalipas oras. Linawin ko lang, namimingwit ng isda, huwag kayong ano dyan pala desisyon. Napakalinaw ng tubig. Iwan ko lang ang mga namamasyal dito sa gabi kung ganun din kalinaw ang mga budhi. Kaya nga ako sa araw ako namamasyal at di ako nagpapagabi. Alam ko may nagtaas na naman ng kilay dyan. Huwag ka nang humirit. Script ko to, huwag kang pala desisyon.
Buot sa imo.
Palingalinga lang ang pabida-bida. Parang manghang-mangha sa nakita.
Ginagawa mo.
Sorry naman, wala kasi sa bundok yan.
Medyo malayo din ang nilakad namin. O nga pala, bakit ba ako nagpaliwanag, ginusto namin yon? Patingin-tingin at paturo-turo ang pabida-bida sabay lingon. Papansin para ibigin.
Gunggong!
Ay, yung ibabaw na yon dati walang hagdan yan. Yung may puno na yon, nan nandun yung hagdanan, paakyat.
Ayos ah. Paturo-turo ka pa feeling tour guide, ingat lang baka sa kakaturo mo manuno ka. Maraming namamasyal dito kasama ang kanilang pami-pamilya. Kaya gusto ko rin sana magkapamilya. Ang problema, masyadong istrikto ang biyanan ko.
Agay! Mapriso ka!
Fountain. Bago lang to dito eh. Nakaraan, wala pa to eh.
So, dati ito walang hagdanan. Ngayon meron na doon. May entrance na yata. Ayan, hopefully makaakyat tayo sa taas.
Dito sa may pader dito yung hagdanan paakyat. O paakyat talaga, di naman pwedeng pa-slide mga auntie. Sorry na agad.
Huh?
Sa tabi ng Portuguese Tower dyan ang Old Muscat o ang tinatawag na unang palasyo ng Sultan ng Oman. Sa susunod na video yan ang pupuntahan natin, baka sakaling meron na ditong ba o ba o o kaya tricycle.
Buot sa imo.
Malayo kasi ang lalakarin natin mga auntie at mga angkul. Alam nyo naman nagpabida-bida lang tayo dito sa ating video.
Oh no!
Bueno mga auntie at mga angkul, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video, hanggat sa muli nating pag-ugnay. Gracias. Adios.